Uh, ma'am, excuse me, ma'am. Pwede pong magtanong, ma'am. Uh, ano pong pangalan, ma'am? Patricia Delioro, po. Joanna, po. Giselle, po. Okay lang po na post Sige lang. Uh, tanong po, ah. Uh, anong lugar ang matatagpuan sa dulo ng sinulid? Uh, ulitin ko po. Anong lugar ang matatagpuan sa dulo ng sinulid? Ten seconds, po. Ah, lugar. Luso na answer sir po ma'am. <laughs> ano yung lugar? Pilipinas? Ay wala pong ano. Bulinaw? Ah! <laughs> <laughs> lugar karayom Ay, karayom. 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 <laughs> <laughs> sir, po ma'am. <laughs> ano? Ano? <laughs> ano? Ano? <laughs> ano? Um, ano? po? Ano bro? lugar <laughs> karayom. <laughs> karayom Karayom daw eh. Pag si siguro sa si. Sea, si, bitang. Kubaw. Pwede na lang sir po. Ah, uh, sige, kubaw. Kubaw po, kubaw. <laughs> <laughs> kubaw po is mali po ma'am. Okay ma'am, thank you ma'am.